Kamusta? Ako si Tera, at ngayong araw na to, naglakas loob na akong magkwento. Matagal ko nang tinik to sa dibdib, pero parang ngayon ko lang kayang huminga ng totoo. Kasi paano nga ba magkwento ng buhay na hindi mo naman pinili? Pero siguro kailangan ko na rin, baka sakaling mabawasan yung bigat. Hindi ako lumaki sa marangyang bahay. Pero hindi rin kami yung tipong nagugutom. Kasi nga, kasambahay si Mama sa isang malaking bahay, si Papa naman, driver. Ang amo nila, si Don Ramon, matandang negosyante, may edad na, pero malakas pa rin magpormang parang binata. Yun ang akala ng iba. Pero sa mata ko, simula't simula, hindi siya amo. Isa siyang lalaking gutom, at ang laging ulam sa harap niya, ako. Bata pa lang ako, ramdam ko na yung mga tingin niya. Hindi ko pa noon naiintindihan, pero iba. Iba kung tumingin. Para bang nilalapnos yung balat ko kahit wala namang hawak. Nakakapagod magkunwari na okay lang. Kaya natutunan ko na lang tumahimik. Kasi si Mama, laging pagod. Si Papa, wala sa bahay halos buong araw. Parang wala akong pwedeng masabihan. Pag dumarating yung oras na tinatawag ako ni Don Ramon, laging may dahilan, may ipapabot, may ipapakuha, may ipapakita. Pero ang totoo, iba ang gusto niya. Naramdaman ko yun nung minsang pinasama niya ako sa opisina niya. Pumasok akong bata, lumabas akong parang hindi ko kilala sarili ko. Hindi ko alam paano ko sasabihin, D J. Hindi ko alam paano sasabihin na ako mismo ang ginawang bayad sa utang ng sarili kong mga magulang. Di ko alam kung kailan nagsimula yung mga utang nila. Pero isang gabi, narinig ko si Don Ramon na nagsalita. Pwede nating ayusin yan. Basta yung anak mo ang bayad. At sa gulat ko, walang tumutol. Walang sumigaw. Tahimik si Mama. Hindi ko alam kung natatakot siya o sadyang wala na siyang pakialam. Basta ang alam ko, pagtingin ko sa kanya, parang wala akong nakita. Parang wala na siyang laman. Parang hindi ko siya kilala. Parang hindi niya ako anak. Parang isa lang akong bagay. Simula noon, parang hindi na ako tao sa sariling bahay. Para akong piraso ng kasangkapan na pwedeng gamitin kung kailan kailangan. Hindi ko alam kung anong mas masakit, yung ginawa sa akin ng matanda, o yung katahimikan ng nanay ko. Minsan iniisip ko, baka mali ako. Baka dapat hindi ako nagsalita. Pero bakit ganon? Bakit ako yung nahihiya? Bakit ako yung parang may kasalanan? Ako na nga yung biktima, ako pa yung parang marumi. Yung mata ng mga tao, ibang-iba na. Para bang kahit hindi ko sinabi, alam na nila. At lahat sila, parang nagkakasundo na huwag na lang pag-usapan. Doon ko natutunan tumahimik. Natutunan kong ngumiti kahit wala namang saya. Natutunan kong tanggapin na baka ito na lang talaga yung kwento ko. Bata pa lang ako, pero para akong luma na agad. Para akong damit na ilang beses ng pinasa, gamit, at tinapon. Pero D J, bakit ganon? Hindi ko pinili to. Hindi ko pinili na ako ang gawing bayad. Hindi ko pinili na sa bawat gabi, matutulog akong parang wala ng halaga.
Hindi ko pinili na mawala ang tiwala ko, hindi lang sa ibang tao, kundi pati sa sarili ko. Ito ang simula ng kwento ko. Hindi ko alam kung may happy ending to. Pero sana, habang binubuo ko tong sulat, mabuo ko rin kahit papaano yung sarili ko. May tanong ako, paano ba magsimula ulit kung ang simula mo palang wasak na? Bata pa lang ako, alam ko nang hindi ako anak ng mayaman. Hindi kami gutom, pero hindi rin kami buo. Kumpleto ang pagkain sa mesa, itlog, tuyo, minsan delata, pero walang nag-aabot ng kutsara na may kasamang kain na, anak. Parang mekanikal lang lahat, parang trabaho ang bawat galaw. Gigising, magtatrabaho, matutulog. Puro ganon. Walang yakap, walang, kumusta ka? Lagi akong may baon, may sapatos, may uniform. Pero hindi ko maalala kailan ako huling niyakap ng nanay ko. Hindi ko rin maalala kung kailan ako huling tinanong kung masaya ba ako. Basta ang lagi kong naririnig, mag-aral kang mabuti para makaahon tayo. Parang lahat ng ginagawa ko, hindi dahil para sa akin, kundi para makaahon sila. Para hindi na sila utusan. Para hindi na sila alipin. Pero habang lumalaki ako, lalo kong napansin na hindi lang pera ang utang namin. Para bang pati kami, utang na rin. Parang bawat galaw namin, may kapalit. At yung kapalit, ako pala yun. Nagsimula lahat sa mga tingin. Akala ko dati normal lang yun. Akala ko, ganun talaga pag matanda na at bata ka, mapapansin ka kasi bata ka, bago ka. Pero hindi, iba yung tingin ni Don Ramon. Hindi tingin ng isang lolo sa apo. Hindi tingin ng isang amo sa anak ng kasambahay. Tingin na parang pinipilas na ako habang buhay pa. Ramdam ko sa balat ko kahit hindi niya ako hinahawakan. At nung una, hindi ko pa naiintindihan kung bakit ako naiilang. Pero habang tumatanda ako, lalo kong naintindihan na hindi dapat ganon. Alam mo yung pakiramdam na may multo? Yung tahimik pero parang laging may sumusunod sa'yo. Ganon ako lumaki. Laging may mata sa akin. Kahit naglalaro ako, kahit nag-aaral ako, kahit natutulog ako, pakiramdam ko laging may nagmamasid. Hindi ko sinabi kay Mama. Kasi kahit si Mama, para na ring multo sa bahay. Parang wala siyang sariling buhay. Parang hindi na siya nanay. Parang kasambahay din siya sa sarili niyang katawan. Hindi ko alam kung kailan nagsimula yung utang nila kay Don Ramon. Basta isang araw, narinig ko na lang yung usapan nila. Bayaran niyo ko kung ayaw niyong mapalayas, sabi nung matanda. Tahimik lang si Papa. Si Mama naman, tingin lang sa sahig, parang gusto nang kainin ng lupa. Ang sakit panoorin ng ganon. Parang hindi sila magulang. Parang wala akong pamilya. Para akong paninda sa palengke na pwede na lang ipamigay. Hanggang dumating yung araw na hindi ko na lang pinaikit ang mata ko. Nararamdaman ko na, naririnig ko na, kahit hindi pa ako tinatapik, alam ko na kung anong gusto niya. Lalo na nung nagsimula na akong tumubo, nung nag-iba na yung katawan ko. Lalo akong naging target, lalo kong naramdaman na hindi na ako bata sa paningin niya, babae na ako sa paningin niya.
At ang masakit, parang wala naman talagang nagtangkang ilayo ako. Hindi ko alam kung dahil takot sila o dahil mas mahalaga na hindi kami mapalayas kaysa mailayo ako sa kapahamakan. Doon ko natutunang magtago ng totoo kong nararamdaman. Ngumiti kahit gusto ko nang sumigaw. Maging mabait kahit gusto ko nang magwala. Para akong ibong nakakulong, may pakpak pero walang direksyon. Kasi kahit saan ako lumipad, sila ang may hawak ng pinto. Hindi ko alam kung anong mas mahirap, yung gutom na tiyan o yung gutom na pagmamahal. Kasi kahit busog ako sa pagkain, laging butas ang dibdib ko. Parang kahit ilang subo, hindi mapupuno. Kasi iba yung gutom ng katawan sa gutom ng kaluluwa. At hanggang ngayon, dala ko yung gutom na yon. D J, paano kung ang mga magulang mong dapat protektahan ka, sila pa yung nagtulak sa'yo sa apoy? Paano mo pa sila matatawag na pamilya? Dumating din pala yung araw na yon. Hindi ko na kailangang tanungin kung bakit ako pinatawag. Wala ring nagsabi kung para saan. Basta naglakad lang ako papunta sa kwarto niya, parang normal lang. Tahimik ang paligid, pero ang ingay-ingay sa loob ko. Parang may humihiyaw sa loob ng dibdib ko na hindi ko mailabas. Hindi ko alam kung takot ba yun o galit, o baka parehong-pareho. Pagpasok ko, naamoy ko agad yung amoy ng kwarto niya, luma, amoy pawis, amoy matandang matagal nang hindi naliligo pero laging nakabihis ng maganda. Nandun siya, nakaupo, nakatingin na parang ilang taon na niya akong hinihintay. Hindi ako nagsalita, hindi rin siya, pero yung mata niya, parang kamay na humihila sa akin. At bago pa ako makahakbang paatras, naramdaman ko na yung unang hawak. Mainit, mabigat, hindi marahas, pero hindi rin marunong. Hindi masakit sa balat, pero masakit sa loob. Pakiramdam ko nilalapnos ako kahit hindi ako nasusugatan. Gusto ko sanang magwala, gusto ko sanang sumigaw, pero bakit parang wala akong boses? Parang inagaw na rin ng utang namin yung karapatan kong magsabi ng ayaw ko. Walang sigaw, walang iyakan. Tahimik lahat, wala ring magtatanggol. Yung mga katulong, naglalakad-lakad lang sa labas ng kwarto, parang walang naririnig. Parang wala silang nakikita. Parang hindi na ako tao sa paningin nila, kundi gamit lang na kailangang gamitin. Yung mga tingin nila, hindi awa, hindi rin galit, kundi parang tanggap na nila. Parang sinasabi ng mga mata nila, ganyan talaga pag mahirap. Pero ang pinakamasakit, hindi yung hawak niya. Hindi yung bigat ng kamay niya sa balat ko. Ang mas masakit, yung wala man lang gumalaw para pigilan siya. Wala, ni hindi ko narinig yung boses ni Mama. Hindi ko narinig yung boses ni Papa. Pati boses ko, wala na rin yata. Alam mo yung pakiramdam na binenta ka ng buhay? Hindi to parang pelikula na may iyakan, sigawan, sampalan. Hindi, mas masakit pag tahimik lahat. Pag wala kang marinig kundi yung hinga ng tao na unti-unti kang binabasag habang nakangiti pa siya. Pagkatapos nun, lumabas lang ako ng kwarto na parang walang nangyari.
Naglalakad ako sa koridor, yung mga kasamahan ni Mama nagkikibit balikat lang. Isa pa nga nagsabi, buti nga, may silbi ka rin pala. Hindi ko alam kung ano yung mas mahirap tanggapin, yung ginawa ng matanda o yung katahimikan ng lahat ng tao na dapat sana nagtatanggol sa akin. Pag-uwi ko, hindi ako tiningnan ni Mama. Nag-abot siya ng ulam, parang normal lang. Hindi niya tinanong kung okay ako. Hindi niya tinanong kung nasaktan ba ako. Parang wala lang. Parang wala akong kwenta kundi yung silbi ko sa utang nila. Parang ang tanging halaga ko na lang, pambayad. Hindi ko alam kung galit ba ako o nalulungkot. O baka pareho. Kasi hindi lang katawan ko yung parang ginahasa, pati yung pagkatao ko, tinanggal na rin. Wala akong kakampi. Wala akong pamilya. D J, paano mo pipilitin ang sarili mong magpatawad kung mismong pamilya mo ang nagtulak sa'yo sa ganito? Paano mo babalikan ang sarili mong pagkatao kung parang ibinenta ka na nila piraso-piraso? Lumipas ang mga taon, pero hindi naman talaga nawala yung bigat. Hindi na rin ako yung dating bata na tahimik lang sa sulok. Natutunan ko na ring ngumiti kahit walang saya. Marunong na akong umarte na parang okay lang kahit hindi. Sanay na akong magkunwari, sanay na akong magdala ng kwento na hindi totoo. Pero sa totoo lang, hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano magmahal. Kahit anong relasyon pumasok sa buhay ko, laging may tanong sa utak ko, gusto ba nila ako, o gusto lang nila kung ano yung pwedeng makuha sa katawan ko. Parang lagi akong naglalakad sa manipis na salamin, konting bigat lang, bibigay na naman. Nagkaroon ako ng boyfriend. Akala ko, ibang kwento na to. Akala ko, baka dito na magsisimula yung kwento kong totoo. Pero hindi rin. Sa una, sweet. Sa una, parang normal. Pero dumating din yung mga gabi na puro sambat ang naririnig ko. Malandi ka kasi. Kaya siguro ganito ka, kasi sanay ka na sa matanda. Hindi ko alam kung paano magpaliwanag. Paano mo ipapaliwanag ang isang bagay na ikaw mismo, hindi mo pa tapos intindihin? Hindi ko siya masisisi kung bakit ganun ang tingin niya. Hindi ko rin naman kayang itama ang sarili kong kwento. Kasi paano mo itatama ang isang bagay na simula't simula, hindi mo naman ginusto. Lahat ng naging relasyon ko, lagi na lang may halong tanong, totoo ba to? O isa na namang transaksyon? Hindi ko na tuloy alam kung paano magtiwala, kahit kanino. Minsan iniisip ko, siguro kasalanan ko rin. Kasi pinayagan ko. Kasi hindi ako lumaban. Pero paano ka lalaban kung mismong magulang mo ang nagtulak sa'yo doon? Paano mo hahawakan ang sarili mong dangal kung mismong pamilya mo ang nagbenta nito? Nakakapagod. Kasi kahit ilang beses kong sabihin sa sarili ko na, iba ka na ngayon, bumabalik pa rin ako sa tanong na hindi ko masagot, worthy ba talaga ako ng respeto? Worthy ba ako ng pagmamahal? Kasi kahit anong gawin ko, lagi kong naiisip na pambayad lang ako. Parang wala akong ibang halaga kundi yung kung ano lang ang kaya kong ibigay. Gusto ko sanang sabihin na tapos na yung parte ng buhay kong yun, pero hindi ko rin alam kung kailan ba talaga matatapos. Hindi ko alam kung kailan ko mararamdaman na hindi ako gamit, hindi ako utang, hindi ako bayad.
D J, paano ba magmahal kung simula't simula, hindi mo natutunan mahalin ang sarili mo? Paano mo iintindihin ang pagmamahal ng iba kung sa sarili mo pa lang, hindi mo alam kung paano magsimula? Minsan, sa gitna ng katahimikan ng gabi, bigla na lang sumasagi sa isip ko, kasalanan ko ba? Kasalanan ko ba kung bakit ako ganito ngayon? Kasi kung tutuusin, hindi naman ako sumigaw noon. Hindi ako lumaban. Hindi ako tumakbo. Hindi ako nagalit. Basta, pumayag lang ako. O baka hindi pumayag, pero hindi rin tumanggi. Basta, nangyari. Paulit-ulit yan sa isip ko. Kung sana lumaban ako. Kung sana nag-iskandalo ako. Kung sana, kung sana. Pero hindi ko magawang tapusin yung mga, kung sana, na yan kasi kahit ako, hindi ko rin alam kung ano ba talaga ang totoo noon. Pero ang pinakamasakit, hindi lang dahil sa ginawa ng matanda. Hindi lang dahil ginawang pambayad ng utang ang katawan ko. Mas mabigat yung pakiramdam na parang hindi ako minahal ng magulang ko ng sapat para ipagtanggol ako. Kasi kung mahal mo ang anak mo, hindi mo yan hahayaang danasin ng sarili mong dugo, di ba? Pero bakit parang okay lang sa kanila? Bakit parang normal lang? Pangalan ko ang ginamit nila pangbayad. Katawan ko yung inalay nila. Pero puso ko yung nawala. Hindi ko na alam kung saan ko hahanapin yun. Kahit nandyan sila sa bahay, parang wala rin sila. Kumakain kami sa isang hapag pero hindi ko maramdaman na pamilya kami. Hindi ko maramdaman na anak ako. Pakiramdam ko, lumaki akong mag-isa kahit may pamilya ako. Parang ako na lang yung natira sa sarili kong mundo. Kahit minsan, nagtatangkang ngumiti yung nanay ko, pero hindi sapat. Hindi sapat yung ulam. Hindi sapat yung bagong tsinelas. Ang kailangan ko, yakap. Ang kailangan ko, yung anak, sorry. Mahal kita. Hindi kita kayang ipamigay kahit kailan. Pero walang dumating. Hanggang ngayon, wala pa rin. Kaya siguro hindi ko rin alam paano magmahal ng totoo. Kasi paano mo ibibigay yung bagay na hindi mo naman nakuha? Paano mo ituturo sa sarili mo na deserve mong mahalin kung mismong mga taong unang dapat gumawa nun, iniwan ka? D J, kasalanan ko ba kung bakit ako ganito? O kasalanan ng mga taong dapat nagprotekta sa akin pero sila rin yung unang nagtulak? Mahal ba talaga ako ng nanay ko o mahal lang niya yung ginhawa na kapalit ko? Dumating din ako sa punto na sabi ko sa sarili ko, ayoko na dito. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, basta ang alam ko lang, kailangan ko ng ibang hangin, ibang tanawin, ibang buhay kahit saglit lang. Nagpaalam ako sa kaibigan ko na matagal ko nang kachat, sabi niya punta raw ako sa probinsya nila. Wala akong dalang kahit ano kundi kaunting gamit at mas mabigat na kwento. Pagdating ko doon, iba ang pakiramdam. Tahimik, malayo sa ingay ng Maynila, malayo sa siksik ang kwarto na parang pati hangin, kailangan mong ipagpaalam bago huminga. Doon ko siya nakilala, yung lola ng kaibigan ko. Hindi naman kami close agad. Tahimik lang siya, pero ramdam mo yung kabaitan sa simpleng pagtimpla niya ng kape, sa paghain niya ng pagkain, sa pag-aalok ng banig kapag naiidlip ako sa hapon.
Wala siyang hinihingi kapalit. Hindi siya nagtatanong kung bakit ako andoon, hindi siya nagtatanong kung anong mali sa akin. Basta, naglalatag lang siya ng simpleng kabutihan. Parang ang weird, kasi sa buong buhay ko, sanay akong may kapalit ang lahat. Pagkain, kapalit trabaho. Halik, kapalit utang. Yakap, kapalit pangako. Pero doon, wala. Kumain ka muna, sabi niya, tapos lalakad na uli papunta sa maliit niyang hardin. Simpleng salita pero para sa akin, parang hindi ko alam paano sagutin. Mahabang proseso. Hindi agad nawala yung takot. Hindi agad natanggal yung pagdududa ko sa mga tao. Kahit yung mga lalaking nakakasalubong ko sa palengke, iniisip ko agad, ano na naman gusto nito? Ganun ang bitbit ko, laging handang sumabay o lumaban kahit hindi kailangan. Kasi yun ang itinuro ng buhay ko. Pero habang tumatagal, napansin ko yung sarili ko, parang unti-unti akong natutong huminga ng hindi kinakabahan. Natutong ngumiti kahit simpleng tanong lang ang marinig ko. Hindi ko pa kayang magtiwala ng buo, pero at least, natuto akong umupo sa isang mesa nang hindi nagbabantay ng galaw ng bawat tao. Hindi lahat masama, hindi lahat gagamitin ka, hindi lahat ng pagmamahal kailangan may kapalit. Mahirap paniwalaan, pero totoo pala. At sa gitna ng lahat ng sugat na dala ko, unti-unti ko ring naiintindihan, pwede pala akong magsimula ulit. Hindi man agad, pero pwede. Ngayon, tanong ko lang, paano ko ba tuluyang papaniwalain ang sarili ko na deserve ko rin ng ganun klaseng pagmamahal? Paano ba? Bumalik ako. Hindi dahil miss ko sila. Hindi rin dahil gusto kong magalit. Umuwi ako kasi kailangan ko ng sagot. Hindi ko na kayang itulog na lang yung mga tanong na matagal ko nang nilulunok. Gusto ko lang marinig mula sa kanya kung bakit. Bakit hindi niya ako pinagtanggol? Bakit hindi niya ako nilaban? Pagdating ko sa bahay, wala namang nagbago. Parehong kalye, parehong amoy ng ulam na hindi mo alam kung sardinas o tuyo. Andoon pa rin siya, si Mama, nakaupo sa kahoy na upuan na parang parte na ng katawan niya. Tumingin siya sa akin, simpleng tingin na walang emosyon. Hindi niya alam na sa loob ko, parang may lupa na gumuguho. Umupo ako sa harap niya. Tahimik muna. Wala akong sinabing kumusta o anong balita. Diretso agad. Bakit hindi mo ako pinagtanggol noon? Ang tahimik ng paligid, maririnig mo yung tunog ng kutsarita na tinatamaan ng tasa. Yung tanong ko, parang bumiyak sa katahimikan ng buong bahay. Kita ko kung paano lumabo agad yung mata niya. Hindi siya agad nagsalita. Hindi ako umiyak, hindi rin sumigaw. Ayoko ng drama. Gusto ko lang ng sagot. Anak, yun lang yung nasabi niya. Tapos sumunod na lang yung luha niya. Hindi siya yung tipong umiiyak na may hagulgol, yung tahimik na iyak, yung parang pinipigilan pero hindi na kaya. Hindi ko alam kung naawa ba ako o mas lalo akong nagalit. Pilit kong hinahanap yung galit sa loob ko, pero ang lumabas lang ay pagod.
Hindi ko alam kung anong mas mabigat, yung ginawa ng matanda o yung kawalan ng nanay ko ng lakas para ipaglaban ako. Doon ko na-realize, hindi lahat ng tanong may sagot. Hindi lahat ng sugat kayang gamutin ng sorry. Tumayo ako pagkatapos nun. Hindi ko na hinintay ang paliwanag niya. Hindi ko rin alam kung gusto ko pang marinig. Pero ang sigurado ko, hindi na ako yung batang takot magsalita. Hindi na ako yung batang tahimik na lang kahit basag na sa loob. Hindi ko alam kung anong susunod, pero ngayon, kaya ko nang tumingin sa kanya, hindi bilang anak na gustong yakapin, kundi bilang babae na handang sabihin na, hindi mo ako kayang sirain ulit. Pero paano ba magsimula ulit kung yung sugat, hindi naman talaga nagsara? Paano kung hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano magpatawad ng totoo? Hindi ko masasabi na buo na ako. Hindi ko rin alam kung kailan ko mararamdaman yung sinasabi ng iba na closure, o moving on. Pero ang alam ko lang, nagsimula na akong matutong hindi na palaging tahimik. Unti-unti kong binubuksan yung mga kwento ko sa mga taong kaya akong intindihin, hindi dahil kailangan ko ng awa, kundi dahil gusto ko namang marinig ang sarili ko na may kwento ring mahalaga. May mga gabi pa rin na hindi ako makatulog. May mga pagkakataon na bigla akong natitigilan, napapaisip, napapaisip kung bakit kailangan pang dumaan sa ganong klaseng sakit para lang matutong maging matatag. Pero siguro ganun talaga, no? Hindi lahat binibigyan ng madaling daan. Hindi lahat pinapadali. Pero may mga araw na gumagaan na kahit konti. Pag nagkukwentuhan kami ng kaibigan ko, hindi ko na laging bitbit yung bigat ng nakaraan ko. Kapag natatawa ako, minsan totoo na. Minsan hindi na ako pilit. Minsan, mararamdaman ko yung sarili kong unti-unting lumalabas sa pagkakakulong na ako rin ang gumawa. Hindi ako perfect. Hindi rin ako sigurado kung kailan ako magiging okay talaga. Pero ngayong natutunan kong unahin kahit konting bahagi ng sarili ko, pakiramdam ko nagsisimula na akong huminga ng mas malaya. At siguro, ito rin ang dahilan kung bakit ko sinulat tong kwento kong to. Hindi para umiyak lang. Hindi para saktan ulit sarili ko. Pero para tanungin yung mga bagay na matagal ko nang itinatago sa loob ko. Paano ba maging buo kung simula't simula, hindi mo naman alam kung anong itsura ng buo? Pwede bang piliin ko muna sarili ko kahit hindi ko pa alam paano? Maliban na unahin ko yung sarili ko kahit iniwan nila akong basag? Hindi ko alam ang sagot. Pero ang sigurado ko lang, ako na lang uli. Kahit hindi buo, kahit may lamat, kahit hindi perpekto, ako na lang uli. Sa pagkakataong to, ako muna.